Ah, magandang hapon po sa Radyo ng Guimba, ang ating kaibigan Diego at yung pong si Kadavid. Ah, ako po si Cenon Pineda Junior na chairman ng Barangay Banitan, ay tungkol po sa usapin po sa Nawasa. At mukha po yatang ang plano po eh, kwan, ah, meron pong sisipsip, katulad po yung, yung sa septic tank na pagka ho napunta po sa Nawasa yan, dagdag bayarin pa po ng kwan, ng mga mamamayang Guimba. Ah, ang proposal po ng chairman na ako, si Cenon Pineda, ah, sana ihiwalay na para minsanan lang magbayad doon po sa sisipsip sa septic tank na hiwag na pong ibigay sa PAMANA. Dahil pwede naman pong minsan lang para po katulad po ng anihan, pupunta po sila sa barangay, sipsipin po nila yung septic tank dito. Ah, siguro eh, batas na lang namin sa barangay para hindi na ho yung mga tao ang nagbabayad. Kung ako lang po ang tatanungin nyo, eh, sa murang halaga lang, siguro mga sampung piso. O papano, pag, pinag-aaralan po, hindi po yung proposal ko na ipapasa po sa PAMANA, sisipsipin lang po ng isang araw, eh limang taon naman pong magdudusa yung mga mamamayan dito sa bayan ng Guimba. O, siguro pinag-aaralan pong mabuti at aabot naman po sa Sangguniang Bayan at andyan naman po ang ating Vice Mayor Diane Beltran at saka po yung po mga konsyales ng bayan ng Guimba at yung pong ating mayor na kagalang-galang Joselito Galapon. Siguro pag-aralan po nilang mabuti para hindi ho kawawa yung mga mamamayang Guimba. Yung po kasi yung usapin sa Nawasa, halos palaki ng palaki na ho yung bayarin. Ay ang may kakayahang magbayad na dyan, yung mga mayayaman na. Tapos madadagdag pa yung, yung kuwan ng septic tank. Oh, pag ho sinipsip na minsan, ituloy-tuloy na po yun, limang taon pong magdudusa yung ating mga kabarangay. Ah, yung nga po, yung inuulit ko kanina, yung pong, yung po tungkol po sa septic tank, siguro yung mga barangay na ang magkukan dyan, kahit minsan lang magbayad. Dahil meron naman pong panahon, lalo dito sa amin, sakahan, o di doon na lang po kami magpapasipsip para hindi na po, hindi na po siya mapunta po sa Nawasa na magdusa ng limang taon yung mga kabarangay ko dito sa Barangay Banitan. Yun lang po at magandang hapon sa inyong lahat.